Hello everyone! Magandang hapon, guys. Di ano pud ko diri, guys. Plancha na pud ko, mga guys. Mag-video lang ko, guys, kay natay pang-update sa ato page. Kay naa bay gusto mag-hack sa ako ang kuan kining naay gustong mag-hack kay naay nag ano sa aking Gmail.
Hindi.
Miingon nga there is someone to change your email.
Baka mayroon.
Nya akong gitawagan si Ronaldin kung ikaw ba nag-ano. Sabi niya, hindi, mama. Bakit ko naman pakialaman yan? Kay alam kong hindi ka marunong <laughs> mag ano-ano. Siya mayroon siguro gustong mag-hack dyan kaya lagi nag-log out, log out. Diba dalawang beses na to. Una, sige log out.
Di ba nilag out mo kasi? Alam mo, oh, pangit kasi nilalag out.
Nung nakaraan, 2 days na. Nakadalawang araw ako na session expired. Sige log out, log out. Tapos naging okay. Tapos ngayon ulit.